Ah, eto na po yung hinihintay namin. Ayan, marami po kami sa likuran. Ayan po. Ah, ah kanina po ba namin na hinihintay itong mga mangisda natin. Ito si Joey. Si Joey, mga kabukid. Ah, dumating na. Hindi ko lang alam kung may mga huling isda to. Medyo bumabaw na yung tubig dito. Sa mga nagtatanong pala, passable na. Isang linggo. Ay, ay! Ano nangyari? Tumama! Muntik ka pang magtaob dyan ah. Kadami mo pa namang isda. Ah, daming huli oh. Ah, muntik pa nga matapon. Buti na lang malaki yung bangka mo. Ay, tumama sa ano, sa kahoy. Sa bato. Naku, mabubutas yung bangka mo. Di mo na ano, di mo na, na, na sure. <laughs> Hindi, kala mo malalim pa. <laughs> Mababaw na pala. Oo. Tumama po sa bato yung bangka niya. Hindi kaya masisira yung bangka mo nun? Gasgas lang, hindi butas. Muntik pang tumaob yung mga isda mo. Kadami pa naman yan, oh. O, ito po, mga kabukid, ipapakita ko po yung mga mga nag-aantay, yung mga kaibigan natin.
Nag-aantay.
Galing po kayo sa, sa sila, sir, galing saan?
San Miguel.
San Miguel.
San Miguel, sir, kayo po.
San Fernando.
San Fernando po, medyo malayo din, Kapampangan. Sir, kayo, sir.
Ah, San Ildefonso po.
San Ildefonso ba, sir? Gapan, oy, malayo, Gapan. Pinakamalayo ata Gapan si sir, San Miguel din to. Oo. Buti yung pagdating nyo, sir, tamang-tama. Sakto, oo.
Tiyempo, tiyempo yung
Tiyempo, kaya lang, muntik na magtaob yung isda na eh. <laughs> Tumama yung bangka niya sa bato. Meron po, may nakikita ako eh. Oh. Eto, ha, ang dami namin dito mga kabukids. Sakto yung dating nila, yung iba talagang kanina pa. Ay, ito, ito yung common, oh, lalaki. Ayan, palagay ko, ubos yan agad yan.
sariwang sar sariwang sariwa.
Sariwa. <laughs> Ah, yun ang common pagka madilaw.
Madilaw na madilaw.
Pagka yung maitim, roho.
Yan ang masarap.
Ay, ay, laki niyan. Pwede ko bang extra yan? Ay, magagalit sa akin. <laughs> Oo.
Hindi makakuha.
Madami, oh.
Marami yan.
Ay, mako, mauubusan kayo. Kailangan umagaw kayo. Oo.
Muna ka na.
Ay, si sir, oh, nagano na, oh. Nakapantalon pa yan.
Kaya paano ma yung sa ano?
<laughs> Oh.
Common.
Oh, yan, common, mga kabukid. Ganyan, ganyan yan pagka gusto mo makabili.
Eh po, shout out po sa nakaputing shirt ni...
Oh, shout out sa nakaputi, si Kuya.
Oh, birthday ho niya, no?
Ay, happy birthday!
<laughs>
May dagdag ka mamaya, Kuya. <laughs> Ayan, oh, kanya-kanyang kuha. Ay, ano, typist lang pala kukunin ni Kuya.
Typis lang pala yung common, ayun oh.
Ah, lalagyan natin.
Pala
Mga mabili.
Oh, ayan, nag-agawan na mga kabukid. Sa bangka pa lang, ayan, ayan, punuin mo ha, bossing. Taga ano pa to? Taga San Ildefonso pa sila. Sakto yung dating nila, pero uh, Gapan pala, sorry. Ito, taga San Miguel.
San Miguel, shout out dyan.
Oh.
Maraming pulutan din eh.
Oh.
Pumunta na kayo.
Oh.
Shout out sa mga manginginom, nandito
Ah,
Ah.
pulutan.
<laughs> Ah, may pulutan na kayo.
ah. <laughs>
Birthday pala ni Kuya.
Oo.
Oh, kuya, naka, naka-medyas ka, kuya. Wag ka.
Oo!
Lumusong na.
<laughs> Lulusong pa, ano?
May...
Nag-drive ka pa yata ng sasakyan.
Driver, kuya.
Ay, madami yan, kuya. Huwag ka na magbasa.
Wala yun naman, ano.
Oh, yung common lang yung ano, yung mauubusan dyan, limitado.
Wala namang common. Ando sa malalim eh.
Meron. Ah, ito na, roho yun, roho. Roho yun, dito lang sa bungad yung common.
Ay, di parang meron din. Di na ata makaagaw.
Dilaw, dilaw.
Oh, yung dilaw, yung parang gold.
Dilaw, parang gold, ano.
Malulubog daw.
Yung parang gold. Oh, sa bangka pa lang, pinag-agawan na mga kabukid. Eh, typist lang pala kukunin ni sir, oh.
Lang pala yung
Oo, oh, madami yan, sir. Di ka kumuha lagi, sir.
Hindi na, doon doon.
Okay na yan?
Tama na isang ano na lang.
Pakikilo ko na to.
Oh, sige. Da. <laughs> Pinagagawa na, oh. Dito pa lang.
Okay, kayo.
Pili mo isang malaki. Pang-ihaw.
Si Bossing, muntik pang magbasa ng paa. Nag-drive pa to.
Ayun, sila na lang, bossing.
Oo, oh, naka-medyas ka pa. Baka mapasma.
Marami yan, mga bibigyan.
Ay, kadaming typist nun ah.
Bibigyan kayo lahat. Sige.
Lalaki.
Laban, laban yan, laban.
Ah, yun. Yung may birthday boy.
Ayo, may birthday oh.
Oh, isang ano, isang sako yung dala-dala. Pulutan.
Pumunta na kayo ron.
<laughs>
Pumunta na rin mga manginginom. Oo, Paris.
Ayoko malalim sa bahay.
Malalim, malalim doon. Natigin mo si Kuya. Oh.
Ah, mababasa.
Common.
Oh.
Ay, mababasa ako.
Ayun, may common nga pala doon. Oh.
Ayun o, common, oh.
Tama, oh, may common nga doon.
Para meron, lumutong ka daw. Ano ba?
Ayun, common, oh. Kay kuya.